Walang gaanong uh, nakakaalam pa ng bisa nitong uh, bayag usa. Ngayon ay parami ng parami ang uh, nagkakasakit sa kidney, batang-bata pa, may sakit sa kidney. Ay itong pa na ito, maganda ito na gamot sa ating kidney. Kaya pati sa dugo, lilinisin ito. Uh, kaya maganda ito sa um, diabetes, maganda sa kidney, maganda sa kolesterol. At kami inalok ng may-ari ng lupa na dito manguha sa kanila. Ay kami tuwan-tuwa at na, na napaka napakalalago ng puno dito ng uh, bayag usa. Hindi pa panahon ng pagbunga. Nagpapalit pa lamang siya ng dahon. At na pag ininom mo, walang lasa, hindi ka hindi ka mapiproduce, hindi mapait, hindi maasim, parang uminom ka lamang ng tubig. Pero talagang uh, kasundong kasundo ng ating kidney. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness, si Pastor Vitto.